Apat na buwan mula nang magumpisa ang pagsisid sa Taal Lake para hanapin ang labi ng mga nawawalang sabongero, sinabi ng Department of Justice na patuloy na nakaka-recover ng mga buto sa lawa. Ayon kay D O J spokesperson Attorney Polo Martinez, hanggang nitong Martes, November eighteen ay may mga panibagong kalansay na nakuha mula sa Taal Lake. Maliban sa mga buto, may narecover din ng mga damit, underwear at parte ng sako. Bukod sa operasyon ngayong linggo, may iba pa raw na narecover ang mga tauhan ng P N P C I D G sa mga hiwalay na araw.
November sixth, we report that twenty-five pieces of alleged human skeletal remains were collected and were discovered and collected. On November seventeenth, six pieces were then collected, and November eighteenth, twenty-six for a total of fifty-seven bones in the past weeks.
Sa naturang lawa, sinasabing itinapon ang mga bangkay ng mga nawawalang sabongero ilang taon na ang nakalipas. Ayon na rin yan sa whistleblower na si Julie Patidongan. Samantala, wala pang inilalabas na desisyon ng Justice Department sa kahinatnan ng reklamo laban kina Atong Ang at mga kapwa nito akusado na itinuturong nasa likod umano ng pagkawala ng mga sabongero. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.